Putang ina mo! Ano kaya? Ba? Babay pa mo yan! Babay yung palsa kung gaganti ka!
Hindi papayag na ako lang ang nadidiha daw sa mga garning bagay.
Ito yan. Mm. Mm. Mm.
Ala!
<laughs> Ala, dali.
Pag hindi nakatingin yung matandang iyon, hahagisan ko yun ng tubig. Hahagisan ko yun ng tubig nang siya'y lamigin. Hindi man sa pinto ang maigaganti ko. Tubig. Teka lang. Pagkakadulas pa doon. Tignan mo. Pupunta yun sa likod. Pag yun nasa likod na, ihahagis ko aray. Pa! Uwi na ako! Bye!
Putang ina mo! Ano kaya? Ba? Babay pa mo yan! Babay yung palsa kung gaganti ka! Ano ka? Babay! Lakas ng trip mo! Ska! Babay na rin ka! Ikaw pala gaganti!
Asan ang tatay? Putang ina, ang bilis na karma. Tik na yan.
Malis ka na riyan!
Nadulas na nga ako! Gusto mo chocolate?
Chocolate boots ka siya ah! Malis ka dyan!
<laughs> Nadulas na nga ako eh. Panda.
Ah!
<laughs> Ayoko na, ayoko na. Ayoko na, nakarma na ako agad. Tingnan niyo naman, ho. Kaya huwag mong pagtitripan tatay mo eh, oh. Ang dami pang putik. Ayoko na. Kita niyo naman ho ang pruweba, oh.
Pasabi-sabi pa ako na huwag kang dadaan doon sa may dulasan. Eh, ikaw rin naman pala mabibiktima. Sa probinsya, dapat alam mo na kung saan ka dadaan. Siyempre, huwag kang dadaan doon sa may mga marka ng tsinelas. Kasi, yun yung madulas. Loko na! Huwag na mag-a-day in a life. Kapagod. Nakikita niyo yung building na yan? Bahay yan ng mga golden ko. Yan ang batang pos. Batang pos! Alam niyo yung pos? Paa. Paa ng aso. Shout out nga pala sa S D N, sa Super Dog Nutrition at sa Manalo K nine. Yung S D N po ang tanging dog food lang ng mga aso ko, ng aking mga anak. Kumbaga ho, ng aking mga babies, golden. Yun ho yung pinapakain ko sa kanila, ang S D N.